Aquarius, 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 Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Sumainyo ang kapayapaan, pagmamahal, at kaliwanagan. This is your general reading for the month of September. No, papasok na energy ngayong September. No, iba-iba nga tao, sitwasyon, pangyayari, yung mahahagip na energy. Kunin mo lang yung mga mahagip ka or makaka-relate ka na energy and isang tabi yung mga hindi. This is also a timeless reading ha. Pwedeng nangyari na, mangyayari pa lang, or tapos na. Ganon. Overall energy is, wow, may fruits of labor, no? Reward, luxury, contentment, self-sufficiency, plenty, financial independence, financial stability. Okay, yung kaperahan mo, something to sa kaperahan, no, Aquarius. So, ngayong darating na September is yung mga ano mo, mga pinaghirapan mo nung nakaraan, no? Yung mga itinanim mo, mabuting pananaw ba yan, ganyan, or mga business mo, ganon, no? Is magkakaroon daw ng bunga. Basta something na yung mga itinanim mo dati, yung mga pinagpaguran mo, isa makikita mo na ngayon yung mga resulta, no? Ganon, no? And something sa parang kaperahan eh, kung nananalangin ka dati na nga, magkaroon ka ba ng trabaho or ng pera, ganon, or may iniintay ka ngayon na something na pera, is yun, magkakaroon ka ngayon, Nine of Pentacles. Take note of the number 9 nga, sabi ko, diba, graduating. And ito yung lagi kong sinasabi ha. And number 10 is yung graduate na talaga. So ngayon, yung may paparating, no, na pera sa inyo ngayon, no, Aquarius, no. Ito siguro yung mga hiniling mo nung mga nakaraan, no. Mga pinagpaguran mo nakaraan, pwedeng promotion to, ganyan, pwedeng magtatayo ng business, something ganon, or pwedeng sasahod na sa paluwagan, basta something ano, may paparating sa'yo na, ano, na money, no, ngayon, no. Or pwede din yan ng healing, no, kung meron kayong parang may sakit ba sa inyo yung nakaraan, ganyan. Pero ngayon is magkakaroon na ng healing. Ganon, Aquarius, yun yung papasok sa'yo na energy.
Okay. Now, para ma-maintain mo itong energy na papasok sa iyo ngayong September, no? Kailangan magkaroon ka daw ng knowledge, no? Paano mo ba ito ma-maintain, itong pera na ito, no? Hindi naman pwedeng titigan mo lang yan. Or in terms of kalusugan, ano mo yung mga bawal sa'yo, no? Pwedeng layuan mo rin yung mga taong toxic, ganyan, no? Nakakapaghina din yan ng immune system, no? Bawasan yung kadramahan sa buhay, no? Magkaroon ka ng knowledge, no? Kung ano yung mga dapat or hindi dapat na ginagawa. Ganon, no? And magkaroon ka ng courage, ng disiplina, no? Ng tapang na kung mahirap para sa'yo na disiplinahin yung sarili mo, pero kailangan eh. Kasi may fruits of labor eh. Parang kailangan mo itong panatilihin sa buhay mo eh. Yun, no? Yung may reward, ganyan. Yung magkakaroon ka ng luxury in life, no? Ngayong September. So, kailangan mo yung ng tapang, no? Tapang para disiplinahin yung sarili mo, tapang para maging masipag, tapang nga para hindi kumonekta doon sa mga, yung mga nakakasagabal na tao. Ganon, yung hindi ka masyadong mag-react, no? Kung ano yung binabato nila sa'yo, ganon, no? Aquarius, no? So, kung magkaroon ka daw ng tapang, no? Para mapanatili, mabalanse, no? Magkaroon ng expansion, ng growth, no? Yung paglago na darating sa'yo ngayong September, no? And kaalaman. And face your fears. Kung may takot ka pa, no, na yung tipong dahil nga in terms of money to eh, itong darating na to, no, harapin mo yung takot mo. Yung tipong, ay baka ano, ayokong mabawasan yung pera ko, natatakot ako na baka pag nabawasan yung pera ko is mabankrupt na naman ako or nabayaran ko na kasi yung utang ko kay ganito. Eh, pwedeng ganun ha, no? Nabayaran ko na yung utang ko kay kumare, no? Natatakot ako na baka magkautang ulit ako, no? So, harapin mo yung takot mo, no? Na nga may katapangan, ito nga courage, and may kaalaman, no? Dahil siguro may nabayaran ka ng malaki din, no? Na pinagkakautangan, no? Kasi meron fruits of labor, eh, gano'n, no? May na fully paid ka na siguro na utang mo, gano'n. Pwedeng gano'n ha, Aquarius, no? So, harapin mo yung tapang mo. Paano mo harapin yung tapang mo, no? Kailangan mo ng tapang sa disiplina, no? Harapin mo siya ng may disiplina, ng tapang mo. No? And yung knowledge, no? Ano ba yung disiplina na kailangan ko, no? Una, baka ginagamit yung emotion mo, masyado kang matulungin, no? May konting, may magbigay lang sa'yo ng kadramahan, no? Bigay ka agad, gano'n, no? Or something na Utuin ka lang or lambingin ka lang, no, magbibigay ka ulit ng malaki kahit na alam mo yon na ipambabayad mo pa sana yung utang mo or tapos na sana yung utang mo. Ganon. So magkaroon ka ng kaalaman kung ano yung weakness mo daw, no? At tapang or disiplina para harapin yon, yung mga takot mo na yon, mga ganon, no? Posibleng mga ganong sitwasyon, no, Aquarius. Kung meron single sa inyo ditong Aquarius in terms of love, bakit gano'n, no? Dalawang beses to. Binalasa ko naman. Okay, sige. Kung merong ano sa inyo dito, single na Aquarius, is baka makakita ka ngayong September ng kadate mo through online, no? Ganyan, no? And pwedeng magbunga yun sa, siya na yung soulmate mo. Pwedeng ganun, ha? Baka may pumapasok sa inyo po dito na Aquarius sa mga dating site. Ganon, isa ngayong September is makakita ka ng kadate mo doon and baka maging jowa mo na yun, maging kapartner mo na yun, kasi maging soulmate mo na yun, no? Or kung kahit naman kayo ay ano, Aquarius na meron ng partner in life, no? Maintain nyo naman yung ano, soul connection ninyo, yung nagbibigayan kayo. Yung tipong nag-e-effort siya sa inyo, nag-e-effort ka rin, naiintindihan ka niya, naiintindihan mo rin siya. Ganon, no? So, date. Yun nga, no? Yun na, meron na naman na date nga dito, date online, no? So, yun, makakita nga kayo ng, ano, kapartner ninyo sa online siguro, or pwedeng nag-chat lang sa inyo, yung dati mong kakilala, ganun, naging kapalagayan mo na ng loob, no? Again, sa mga ano lang yan, ha, mga Aquarius lang na makaka-relate, no? So, yun. Sleep on it. Kailangan mo dalawang beses naman umano yung online o lumabas yung online. Leave a voicemail, no? Baka makatulog ka <laughs> or baka something sa inyo, i-check nyo ito ha. Baka mamaya yung Gmail nyo ba yan or something na ano nga site yan ng application ninyo or kung meron ma kayong mailbox, ganyan, no? I-check nyo yung ano, yung inyong mga, may mga applications ninyo kasi baka may nag-iwan dyan ng message na mahalaga, no, na importante, baka nakatulog ka, ganun, or hindi mo napansin or wala ka sa ulirat, no?
no, na hindi mo napansin. So, i-check nyo daw yon or kailangan mong bago ka matulog, i-check mo yon, ganon, or baka nakatulugan mo na, ganon, no? Or meron ka sigurong kailangan i-message, no, ngayong September, Sagittarius, no, na importante, or kailangan mong magbigay ng message talaga, message of hope ba yan, message of encouragement, no, para sa tao na yon, no, na para makatulog siya ng maayos, no? Kasi baka ano dito, merong Aquarius dito na nagkaroon ng tension, and baka merong tao dito na hindi nakakatulog sa inyo unless kausapin nyo siya, or pwedeng opposite. Kayo yung hindi makatulog, Aquarius, kasi meron kayong kailangan tao na i-message or bigyan ng mensahe. Ganon, no? Aquarius, no? So, ano ka doon? Maging, pwedeng yun, ito yung knowledge in terms naman in connection dito sa ano mo, sa fruits of labor, no? Baka kailangan mong i-message yung tao na yon, no? For your own sanity, or siya, baka i-message ka rin niya, ganon, no? Aquarius, no? Dahil baka nakukonsensya siya sa mga ginawa niya sa inyo. So, mag-expect ka, baka merong, ano, may nag-message sa inyo. Ganon, Aquarius, no? So, maging knowledgeable ka lang. Yon, yung message mo. Wait. Caution, mag-ingat, find out more information, don't overwork yourself. No, baka meron ditong Aquarius na sobrang sipag, no, may pagkamasipag din naman talaga kayo, Aquarius. No, so ingat-ingat lang daw sa iyong health, no. Bantayan mo din, baka mamaya akala mo yung simpleng hilo lang, so simpleng sakit ng likod. Tapos alam mo yon na hindi mo ipinahinga, so baka hingiin ng katawan mo isang linggo na yung kailangan mong ipahinga, no, imbis na isang araw lang sana, no, kasi nga pinasawalang bahala mo. Yung mga ganon, no, magkaroon daw ng pag-iingat pagdating sa health dito, mga Aquarius, ngayong September, ha. Kasi ano, no, basta something sa health yun, no. Huwag na pa-stress, Aquarius. Pets, no? Baka pwedeng makagamot sa inyo dito is yung inyong mga paws, yung mga pet ninyo, ganyan, no? Or Parang nakakita ako dito, ipabaksin nyo na siguro yung mga pusa, mga aso ninyo, ganyan, no? Para kung halimbawa, in case lang naman po, no? Kasi ano eh, may pag-iingat eh, tapos pets, no? Baka may kailangan na pabakunahan dito ng mga hayop, ganyan, no? So, para maano kayo niyan, makalmot ba kayo or makagat kayo, tapos hindi nyo pa pala pinapabaksinan, no? So, mag-ingat, no? Nire-remind, parang nire-remind to ng cards, no? Na pabakunahan na yung mga pets, no? Or pwede din naman yung mga pet lover dyan na Aquarius, baka isa sa mga ano, solusyon kung medyo nabibigatan kayo, yung medyo napapagod kayo, is kailangan yung i-hug yung inyong mga pets, ganyan, or yung iba sa inyo din dito is baka literal na makatanggap ng pet, no, ng mga alagang hayop, ganun, no, Aquarius. So, ingat-ingat lang din daw, no, ngayong September. So, kuha naman tayo ngayon ng ano mo, Archangel message. Archangel Teresa, time out. You've been so busy taking care of everyone else's needs. But now it's time to stop and take care of yourself, no? So, ngayong July, sinasabi ni Archangel Teresa na time out daw muna, wait lang, pause muna daw ikaw. Pause ha, hindi post, no, yun na mag-pause, no? Napaka-busy mo na daw, no? Masyado mo daw inuuna yung pangangailangan ng ibang tao, no? So, ngayon daw, i-stop mo daw muna yon, no? Ihinto mo daw muna yon yung mga kailangan ng ibang tao, no? At unahin mo daw munang alagaan yung iyong sarili, Aquarius. Kaya din siguro meron ditong caution, yung may pag-iingat, no? Baka bugbog na po kayo sa trabaho or mga iisipin. Ganun, Aquarius. So, pinag-iingat kayo ni Archangel Teresa tsaka ng cards dito, no? So, yun po yung inyong reading ngayong paparating na September. So, yun lang po. Thank you. Bye.